Alam mo ba na tuwing Human Rights Day, ipinapaalala sa atin ng I F I na ang pananampalataya ay hindi lang dasal, ito ay pakikinig sa daing ng bayan? Ayon kay Lucas ay pinalaya niya ang mga dinisbintahi at dito natin makikita, ang karapatang pantao ay hindi banyaga sa atin, bahagi ito ng ating pananampalatayang Pilipino. Mula pa noong kilusan ng Katipunan hanggang sa pag-usbong ng I F I, ang simbahan ay tumayo kasama ng maralita, manggagawa, magsasaka at mga inaapi. Hindi dahil sa politika, kundi dahil sa paniniwalang ang bawat tao ay may dangal na bigay ng Diyos. Kaya tuwing Human Rights Day, tinatanong tayo, paano tayo magiging tagapagtanggol ng dignidad ng kapwa ngayon? Ako si Bishop Tonyo, obispong migrante sa Europa, at ito ang Araling I F I. Magsamba, mag-aral, maglingkod.